Yo, what's up mga lods? Isang maligayang araw po sa inyong lahat. Ihahanda ko nga pala yung sasakyan kasi matagal tong natenga. Ihahatid ko kasi yung mga anak ko sa school. Matagal-tagal rin yung bakasyon. Kaya ngayon mga excited na pumasok. Isasabay ko na rin tong mga labahin namin. Napakarami na. Sa sobrang busy namin nung nakaraang linggo eh, natambak yung mga labahin. At ito na nga tayo sa school. Mukhang mga excited oh, takbo agad. Excited sila kasi matagal nilang hindi nakita yung mga classmates nila. Pagkatapos ko ang ihatid yung mga anak ko, eh, ihahatid ko naman tong mga labahin namin para masimulan ng malabhan. Medyo tambak na tambak talaga yung mga labahin pag napapabayaan. Pagkatapos ko nga ihatid yung mga labahin namin, eh, pupunta naman ako ng gasoline station kasi matagal-tagal na rin nang hindi ko to napapagasolinahan. Sa mga hindi nakakaalam, eh, nagtrabaho din ako dito sa gasoline station. Naging station supervisor ako way back two thousand fifteen hanggang two thousand nineteen. Kaya lahat ng mga empleyado dito ay mga tropa ko. Pagkabuklat ko nga ng bagay, nakita ko tong bill ng kuryente, kaya iuwi ko muna yung sasakyan at kukunin ko yung motor para mabayaran na rin yung kuryente, baka maputulan tayo. Bali nakuha na ako ng number, priority number ko ay one forty-one, tapos thirty-one pa lang, medyo mapapatagal tayo dito mga lods. Kaya ihanda ko na yung bayad, tapos eto na nga, natapos na yung pagbayad ko ng kuryente. Pagkatapos ko ang magbayad ng kuryente, uwi muna ako ng bahay.
Many unbearable hours later.
Magla-lunch na nga, kaya ihatid ko naman yung mga baon ng mga anak ko sa school. Mas mabuti rin kasi kung tayo mismo yung bumibili o nagbibigay ng mga baon nila sa school para alam natin kung ano yung mga kinakain nila. At syempre, para malaman natin at kumustahin natin kung ano ba yung mga ganap or mga nangyari. Kaya tayo mga magulang, kahit na gaano tayo ka-busy, kailangan natin paglaanan talaga ng oras yung mga anak natin. Kasi tayo yung magsisilbing gabay at halimbawa sa kanila pag nag-asawa na sila at magkaroon na sila ng sariling pamilya. Pagka-uwi ko nga ng bahay, nakahanda na yung lunch, bali pusit, tsaka kaning bahaw, goods na goods na yan. Kaya kain tayo mga lods. Pagka ganito nga yung ulam mga lods, eh, mapapasarap yung kain natin kasi masarap talaga yung sabaw ng pusit, lalong lalo na yung medyo maanghang-anghang, tapos isasabaw natin sa kaning bahaw. Goods na goods talaga yan mga lods. Thank you Lord. Kain tayo mga lods. First bite na natin yung adobong pusit tsaka kaning bahaw. Quality quality talaga mga lods. Goods na goods. Kapag ganito talaga yung ulam, hindi mo napapansin, napaparami ka na ng kanin, napaparami ka na ng sandok. Okay lang naman siguro na kahit minsan eh mapaparami tayo ng pagkain, pero dapat may control pa rin tayo sa mga sarili natin. Kasi lahat ng mga pinapasok natin sa katawan, mga kinakain natin, yun din yung mga dahilan kung bakit tayo nagkakasakit. Kaya control din tayo sa pagkain. Hindi masama yung mag-enjoy at masarapan sa lahat ng mga kinakain natin kasi minsan meron tayong mga cravings talaga na alam natin na hindi makakabuti or magkakaroon tayo ng problema sa ating mga pangangatawan. Kailangan lang talaga natin ng disiplina. Kaya hanggang dito na lang. Peace!